Hello guys, good day po. Welcome back sa ating channel. At eto nga guys, kung nakikita nyo, meron tayong dalawang pirasong barya dito kung saan na napakaraming nag-aalok sa atin nito ngayon. Uh, nagme-message sa ating F B page. So hindi ko naman mareplehan lahat. Kaya eto guys, gumawa tayo ng video para pag-usapan. At ito na rin yung sagot natin sa mga nag-aalok sa atin nito na dalawang piso. Ayan po. Mayroon po kasing dalawang klase yan. So eto guys, ang dalawang piso na si Andres Bonifacio ang makikita natin sa harapan. At ang kanyang mint year na nineteen ninety. So ayan, hayaan yung ipamiliarize ko muna kayo sa barya guys. At dito naman sa bandang taas, ang salitang Republika ng Pilipinas, ang kanyang mint mark. At ayan ang kanyang pangalan, Andres Bonifacio. At dito naman sa likod guys, makikita natin ang puno ng buko. Ayan, at meron dito sa gawing kanan na dalawang piso. At dito naman ang kanyang scientific name ay Cocos nucifera. So ayan guys, magkano nga ba ang halaga nito? Ang kanyang totoong collector's value. So marami rin kasi kung nakikita guys sa napapanood ko sa YouTube. So may bumibili na dalawang libo raw ang isa. At meron namang may thirty thousand pa, forty thousand. At merong one thousand. Merong namang nine hundred pesos. So ayan guys, ito pong hawak natin ay decagonal kung tawagin guys. Meron siyang ten-sided. So ayan. At ang baryang ito ay nagsimula noong nineteen eighty-three to nineteen ninety. So ayan guys, hanggang doon lang yung kanyang mint year, nineteen eighty-three to nineteen ninety. At noong nineteen ninety-one naman guys, at hanggang nineteen ninety-four. So ayan, gumawa ang bago, Bangko Sentral ng panibago. So ito yung Improved Flora and Fauna na tinatawag. So wala namang pinagkaiba sa features ng barya guys, ganun din. So sa hugis lang, dahil itong Improved Flora and Fauna, bilog na siya, circle. At ito namang isa ay decagonal. So yan lang po ang pinagkaiba nila, pero sa features same pa rin po sila. Ayan. At magkano nga ba ang collector's value nito? Ang composition nito ay copper nickel. At ito ay mabibili lang natin guys sa mga coin shop. Makakabili po kayo nito sa A U condition na Katulad ng barya nito ay twenty pesos. So napakamura nito guys. So itong hawak natin halos wala na tong halaga. At ito nga pala ay na-demonetize noong June two, nineteen ninety-eight. So ayan guys. At uh, pag sinabi pong demonetize, so wala na pong value ito kung ibibili natin sa mga tindahan natin ngayon. At ito ang taong nineteen eighty-three guys, meron lamang presyong nineteen pesos sa very good condition at one hundred ten naman sa uncirculated condition. So sa A U condition, forty-three pesos. Yun po yung kanyang collector's value na nakarecord sa Numista. At yung isa naman pong nineteen eighty-three. So ito po yung mahal guys. Kung meron po kayo, ito po yung proof na nineteen eighty-three na may frequency lamang na one point two percent. So ayan guys, konti lang ang ginawa ng Bangko Sentral nun. Kaya medyo mataas talaga ang halaga ng proof na nineteen eighty-three. So dito naman sa nineteen eighty-four, na kagaya nito sa very good condition, five pesos and eighty centavos. At sa A U condition, twenty-nine pesos. At sa uncirculated ay eighty-three pesos. So yan po yung collector's value ng nineteen eighty-four. At sa nineteen eighty-five naman, eleven pesos sa very good. At sa extra fine, thirty-four pesos. So dyan lang po nagre-range yung kanyang collector's value. At sa nineteen eighty-six, sa fine condition, fifteen pesos. At sa very fine, same lang sila, fifteen pesos. At may frequency siya na six percent. So madami-dami rin guys, kaya common lang din. Ang nineteen eighty-seven naman na may frequency na four percent, merong price appraisal sa very fine condition na twenty-six pesos. So ayan guys. At ang sunod natin ay nineteen eighty-eight na may seven percent na frequency at thirty-one pesos sa very fine condition. So ayan guys, at sa nineteen eighty-nine meron siyang frequency na eighteen percent. Uh, sa very good condition, meron siyang price appraisal na twelve pesos at sa extra fine condition, fifty-six pesos. At ito naman pong hawak natin na nineteen ninety.
Sa very good condition ay fourteen pesos. At sa extra fine ay forty-four pesos. So ayan guys, at may frequency siya na thirty-one percent. So napakalaki. Kaya napakadami nito guys, itong nineteen ninety. At maging yung ibang mint year naman, madami pa rin yan hanggang sa ngayon. So marami ang nakapagtabi ng baryang ito dahil nga napakarami ng ginawa ng Bangko Sentral. At ang pinaka-collector, ang pinaka-collectible lang po dito guys sa ganitong decagonal na dalawang piso, ayan, ay yung proof na nineteen eighty-three. So iyon po ang medyo mahal talaga. Pero yung mga ganitong circulated na guys, wala na. Makakabili kayo nga nito guys, sabi ko nga sa mga coin shop na napakamura lang. twenty to thirty pesos, meron na kayong A U condition or uncirculated. Kaya yung mga nagme-message sa atin, so sana panoorin nyo to hanggang dulo para makita nyo po yung totoong collector's value nito at hindi totoo yung mga napapanood nyo na binibili nila ng dalawang libo, isang libo, nine hundred. So wala pong katotohanan yung guys at walang legit na coin collector na bibili ng common na barya. So ayan guys, maraming maraming salamat. Sana ay meron kayong bagong kaalaman na natutunan dito sa ating video ngayon na aking shinare. So baka po hindi ka pa nakasubscribe guys sa ating channel, pasuyo na po ng subscribe button dyan at yung notification bell po, huwag niyong kakalimutan para po updated ka po sa mga susunod pa nating mga isi-share na barya guys, yung totoong collector's value. At sa mga coin hunting series natin, gumagawa din tayo dito guys ng coin hunting series at coin update na rin at the same time. So ayan guys, sana doon sa mga nagme-message sa atin, so ayan, eto na po yung pinakasagot ko sa inyo. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. Keep safe always and God bless.